Bakit? Dahil ipinaglalaban nila ang katarungan nila bilang Katoliko. Sila ang ating mga ginugunita ngayon, sila ang ating mga pinararangalan ngayon. Yung mga tao na matibay ang loob at ipinaglalaban ang kanilang pagkakatoliko. Now, the next point is this. So tayo na mga kapwa nilang Katoliko, ano ang dapat nating gawin bilang pakikiisa sa mga persecuted na Katoliko? I present to you the three typical T's. The first T is time. Let us spend some time to pray for them. Yung mga persecuted Christians. Ipagdasal natin sila na sana hindi humina ang kanilang loob, na hindi sila ma-discourage. Kahit ganun na lalo silang nahihirapan, alalahanin nila that is their participation in the suffering of Christ for the salvation of the world. So ipagdasal natin sila. Huwag kayong mag-give in. Huwag kayong mag-give up. Pero mga kapatid, hindi lang ang mga persecuted ang dapat ipagdasal. Pero ipagdasal din natin ang mga persecutors, yung mga nagpapahirap sa ating mga kapwa Katoliko. Malay ninyo, baka sa dasal natin, ma-convert sila. Especially if we pray for their conversion through the Holy Rosary of the Blessed Virgin Mary. Remember this, my dear friends. Sa lahat ng apparition ni Blessed Virgin Mary, ano ang sinasabi niya? Sabi niya, pray the Rosary daily for the conversion of sinners. Yun ang ibig kong sabihin. At kapag ipinagdasal natin sila through the Holy Rosary, for all you know, they will be converted. Yung mga nagpe-persecute sa mga kapatid natin, maliwanagan ang isip nila, for all you know, maging Katoliko pa sila. And this is not impossible. Look at what happened to Russia. Okay? Dati communist Russia, kamo. And then, eventually, marami ang mga Russians na converte, especially during the papacy of Pope John Paul II, who was a devotee of praying the Holy Rosary.
So ipagdasal natin ang mga kapatid natin, kapwa natin Katoliko, pero ipagdasal din natin ang mga nagpapahirap sa kanila. At yan ay sa buong mundo. Second T, talent. Ano ang ibig sabihin niyan? Tayo na mga palasimba, nagbabasa tayo ng salita ng Diyos, nakikinig tayo sa paliwanag ng salita ng Diyos. Then, huwag mong angkinin yung nalalaman mo, yung naririnig mo. Share it with other people. Liwanagan mo rin ang kanilang isip. Yung talento mo sa pag-share sa kanila ng salita ng Diyos, gamitin mo yan to the maximum. Malay mo, baka ikaw ay bibig ng Diyos. Meaning to say, baka ikaw ay instrumento ng Diyos para lalong lumakas ang loob ng mga Katoliko at ng mga nanghihina ang kanilang loob. So use your talent to help them. Third and final T, treasure. Alam nyo, walang tao na walang-wala siyang maibibigay. Aminin natin yan. Kahit sino dito sa atin, mayroon at mayroon kang mai-share na material sa ibang tao. Kung gusto mong mag-share, syempre. Kasi ang ayaw mag-share, talagang maraming alibay yan. Pero lahat tayo, may kakayanan tayo. Maliit siguro for some, mas malaki for others. But the thing is, mayroon at mayroon. Now, yung treasure na yan, actually, that is not yours. That is meant to be shared. Binigyan ka ng Diyos para ibahagi mo. Huwag mong suluhin. At ito ngayon, ibahagi mo yan especially sa mga Christians na ang nangyayari sa kanilang mga simbahan ay ginigiba. Bakit ginigiba? Yun nga, para mahinto sila sa kanilang pagsamba. So, gusto nilang magsamba, walang lugar, magpapatayo sila. Eh saan sila kukuha ng pera, ng material na gamit? Kailangan bumili, so kailangan tulungan natin sila. Marami rin ang mga misyonero dyan, kasama na ang mga misyonerong pare, madre, laiko, na nagugutom. Wala silang makain.
Kung kaya't, kailangan din na tulungan natin sila. Nang sa ganon, magkaroon sila ng lakas para ipagpatuloy ang misyon ni Kristo. So you see, ito po ang maitutulong natin sa kanila. Time, talents, treasure. At itong tatlong ito, my dear friends, yung tinatawag natin na ACN, Aid for Christians in Need. So, ito ang aid maitutulong natin sa kanila. So let me end with a question. Ikaw, kapatid, gusto mo ba na tulungan ang mga kapwa mong Katoliko sa kanilang pamumuhay bilang sumasamba at sumusunod kay Kristo? Or kontento ka na ba sa buhay mo na basta nagsisimba ako, wala na akong pakialam sa iba? There is no such thing as selfish Catholic. But I know, friends, you are not selfish. You are not willing to keep everything. Why? Because you remember that other Catholics, fellow Catholics, need your help. At isa yan sa pinapaalala ng ating celebration ngayon. Aid for the church in need. Amen.